Record. Mga kaibigan, narito na naman po tayo sa makasaysayang pagganap ni ako para sa isang makabuluhan at makasaysayang umaga sa inyong lahat. Meron ba kayong katanungan? Siyempre wala. Hindi ko yung naririnig. Kaya narito ako para isaulat sa inyo ang mabuting balita sa Biblia. Good News Bible. Today's English version. Ayos ba? Ay, mali. Sa pagpapatuloy ng ating pag-aaral, tayo'y dumako sa Romano verse, what? Talata 4, versikulo 15. Ang nasasabi rito, that it's English. The law brings down God's anger, but where there is no law, there is no disobeying of the law. Napakalinaw po mga kapatid, na ang batas, ang tinatawag na law,
Ang batas! Ng batas!
ay nagdadala ng pagkagalit ng ating Panginoon. Tingnan nyo. The law brings down God's anger. But where there is no law, o sa Tagalog, kung walang batas, walang paglabag. At kung walang paglabag,
Walang pagbatas.
but there is no law, kung walang paglabag,
Walang pagbatas.
walang paglabag, walang disobey,
Walang pagbatas.
eh di hindi magagalit. Dahil ang paglabag ang nagsanhi ng pagkagalit, di ba? Ulitin po natin mga kaibigan. Simulan natin sa versikulo 14. Ulitin natin sa talata 4 ng Romano. For if what God promises is to be given to those who obey the law, then the faith means nothing, and God's promise is worthless. The law brings down God's anger. But where there is no law, there is no disobeying of the law. Napakalinaw po kapatid, ng ating pananalig At ang pagsunod sa batas ay magkaiba. Siyempre, magkaibang word yun. Maraming salamat po mga kaibigan. Naway maliwanagan ng bawat isa sa atin. Until next time, dito lang po sa inyong channel, The Good News Bible, Today's English Version, na sinasalin sa wikang Tagalog ni ako. Bye-bye!
Go.